Good morning mga kaubas. Pero bad morning para sa akin ngayon. Ngayon naka emergency vacation ako, kakarating ko lang kahapon. At ngayon umagang umaga, yan, pinuntahan ko tong aking mga pinadalang ubas galing sa Saudi noon. Ito na sila ngayon. At nakita ko wala pang mga tumubo or nagkaroon na ng mga bagong sanga. Sayang mga kaubas. At hindi yata sila nakasurvive. At ito, nagtry ako na pumutol ng isang sanga. Ay wala na, parang natutuyuan na. Hindi ko alam kung bakit na hindi sila nakasurvive kasi nung dumating naman sila, mayroon naman silang mga maliliit na bagong sanga noon na pa usbong pa lang. Pero ngayon, ayan, natutuyo. Walang makasurvive dito mga kaubas. Try natin to. Tulang. Wala no. Brown. Brown na. Napakaganda naman tong pinagawa kong soil medium nila. Hindi pa rin nakasurvive mga kaubas. Ayan o, tuyo. Siguro ang naging problema dito, itong malapit siya sa yero, siguro mainit masyado, kaya hindi siya kasurvive ng tuyo. Ayan, sayang. Pero sana meron pa. Pero wala na eh. Mga 2 weeks na to eh mga kaubas. 2 weeks na silang naitanim dito. Hanggang ngayon wala pa rin. Napakalungkot. Ayan oh. Oh. Subukan natin dito sa kanyang puno. Oh, wala. Brown na. Bunutin natin. At dito na lang. Ayan. Oh, tuyo. Sobrang nanghinayang talaga ako. Sobrang nalungkot ako ngayong umaga na to. Sayang. 20 piraso ito. Kaya doon sa mga nag-aabang nito, wala mga kaubas. Nung bago ako umuwi, gusto ko magdala ulit, kaya lang wala na akong panahon na bumalik doon sa dati kong destino kung saan nandun yung mga tanim ko. Talagang kailangan umuwi agad dahil nagka-problema doon sa nanay ko. Ayun. Sayang.
Oh, wala. Lahat tuyo. Oh, wala na. Oh, wala na. Ay! Walang nag-survive. Sayang talaga. Tuyo, tuyo sila lahat. Sayang naman. Ang tagal yung panahon na ginugol ko dito. Tapos walang nakasurvive. Oh, wala. Ang gaganda naman nito nung ano eh. Dumating. Nabulok siguro dahil basa lagi ito. Isa rin siguro ito sa dahilan. So yun mga kaubas. At ano na lang, sa susunod na pagkakataon uli na magkaroon tayo dito nito sa Pilipinas. Yung isa ko naman na nabuhay ko noon, namatay din. Pinalagyan ko kasi ng mga dumi ng kambing. Eh, naparami yata yung lagay. Natuyo din. Meron akong mga pinatanim dito noon. Ito sila ngayon. Pero ito, Brazilian hybrid to eh. Yeah. Sobrang nanghinayang talaga ako dito. Kahit isa lang sana. O dalawa. Isang black or isang tawag dun yung green. Pero wala, hindi sila nakasurvive. So yun mga kaubas. Pasensya na sa mga nag-aabang nito. Pero wala tayong maibigay, walang nag-survive. Sayang na sayang. Ayun. Paalam mga kaubas, susunod ulit.